One, two, three. Tanggal! Congratulations!
Congratulations! <laughs>
Meron pa mamaya, darating pa lang. Alas 10 pa mamaya.
Hoy!
Yung outfit mo, please.
So thank you. Oh my God.
That's our only sponsor.
Oh, basahin mo, ayan oh.
Maraming mensahe yan.
Maraming mga mensahe yan.
Oh, di ba?
Oh, ayan.
Are your visitors.
Kami ang iyong mga bisita.
Ah, thank you.
From abroad.
Ura agan ano mo damdamag basta ng tagpon.
So, gamon damag yan, te. <laughs> Pati Antina.
Sino lang siya basta siya makak una
Oh.
tagpon. Nung kayo umalis siya ni ano, idin nila di
Marvin Ikagwe.
Eh.
Diba?
May mga araw-araw pa, ha?
Of course! Kung kaninong galing mga yan.
Hindi
Siyempre, tinaksan mi talaga siya bonnet. Gabi siya makari sa bonnet.
Ako lang ata pinakamaiksi ang ano, mensahe.
Mag-send ka na lang. Ay,
Iba pa yung personal.
Ah, thank you.
Ay, kuwan.
yung pigkit na lang para
Ito yan.
Will be when you pass your board exam.
Magba-blindfold ka na naman mamaya.
Yes. Ah, thank you.
Ay, ano ba? Akala ko naka-video, hindi pala. Ba yan?
Walang hiya!
Yan.
Ikaw mo pinindot.
Napin. Kaya lang.
So, inilam ito yung mama.
Kahapon lang nila alam.
Basta o dun siya ini.
Hindi nila alam.
Yun na. Hindi giniwit mama.
Pinauna na lang namin para hindi.
Paano surprise naman kung
Siguro nung ay inay umalis siya gawin ha adi
surprise ba naman kung alam mo na?
<laughs> Wala ka bang masasabi?
Wala kayo ng mga pinggan at mga atak na pinagmemerienda.
Oh, sabi ko ay, thank you. <laughs> First of all, thank you. Kasi ano, okay na yung ano, si Mon pagka na in, thank you, and proud na in, ganon. Pero ito, thank you.
Oh, ayan.
Kasi ano, nag-effort pa. Thank you so much.
<laughs>
Hindi may pagka-iosyo.
Video dun san wish me nga siya pa kung mga hanggon dagos ko ak mo na siya babak siya na
Surat!
Oh, amang tusyo.
Takas na mong surat. Yay!
Always be strong and see.
Madami siya yan eh. Pinggan ta. Sige ya.
Ate kong maganda kahit maitim yung gilagid.
Maya, antayin ba natin yung isa pa?
Sininan, basta, hindi, gamin.
Yan niloonon in na bayaw na ni Juan si.
Yeah. Sino yung ariguan ang mga hanggot, ay sus. Basta in a stable job, pwede na. Yun lang. So, siyempre, proud ami, ini na-achieve mo.
Ruby.
O Lord, itoy ano, okay, impalubos mo ito ang kakabsat ko ay mangidanon, O Lord, di grasya. Gapu itoy ijarit itoy ano, ifo. Salamat, O Lord, ta siya na ifo in ito. Medyo oha hi ohan barigin si kabsat siya. But O Lord, si maatahato no si bendisyon mo, pamalubos mo. But Lord, sapay kuma ta ito ang gapo na ano, imariyan siya, O Lord. Tutuloy, O Lord, si ito ko yun. Oha en barigi mo hiya. Sapay kuma, O Lord, ta i-bless mo pay hiya, itoy sumaruno pay ano. God. Basta mo na si panag-inayat siya. Salamat, O Lord, ito kakabsat mo, ito kakanak mo, Lord. Dinaksid mi ti pangkapkapsuta. Ito dinaksid at tataan. Yes, O Lord. Pakawan no siya mi. No ako siya, ano, pagpamalian mi, O God. Ito yun, ako, yun ang ragragsakon mi para ay itoy barigi, itoy ohan ifuloy. Ohan ayat, ohan panmalubos mo, ta mag-graduate na bilang ohaan cum laude.